Tuloy-tuloy ang pagpapakondisyon ni P N P Chief General Nicolas Torre the third, bagaman walang katiyakan kung matutuloy pa ang charity boxing match sa linggo. Bandang alas sais bente ng umaga kanina nang mag-jogging si General Torre sa P N P Transformation Oval sa gitna ng buhos ng ulan. Ayon sa P N P, nakasampung ikot sa oval si General Torre na bahagi daw ng kanyang regular routine. Kahapon, sumagot na si Davao City Acting Mayor Baste Duterte sa alok na charity boxing match ni Torre. Pero nagbigay ng kondisyon si Duterte bago siya kumasa sa laban. Dapat daw munang pakiusapan ni Torre si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ipag-utos na sumailalim sa hair follicle drug test ang lahat ng elected official sa bansa. Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa netizen at uh, tila pagpapahayag daw ng pag-atras sa laban. Gayunman, una nang sinabi ni General Torre, nakasado na ang boxing ring sa Rizal Memorial Coliseum sa Maynila para sa linggo na magsisimula alas nuwebe ng umaga. Kung hindi sisipot si Duterte, itutuloy daw ni General Torre ang pamamahagi ng tulong sa mga naapektuhan ng kalamidad mula sa mga sponsor na nagpahayag ng suporta sa kanyang inisyatiba.
Base sa latest report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, as of July twenty-five, sumampa na sa dalawampu't lima ang bilang ng mga namatay dahil sa masamang lagay ng panahon. Mayroong walo na naitalang sugatan, habang walo rin ang nawawala. Samantala, lumobo pa sa mahigit tatlong milyong populasyon sa bansa ang naapektuhan ng kalamidad o katumbas ng mahigit isang milyong mga pamilya. walumpu't apat na mga syudad at munisipalidad na ang nadeklara ng state of calamity dahil sa matinding pinsala ng mga pag-ulan, baha at pagguho ng lupa. Habang umabot na rin sa mahigit three point nine billion pesos ang pinsala sa infrastruktura at mahigit six hundred forty-eight million na agricultural damages.
Sinabi nito na posibleng makaranas ng moderate to high risk ng storm surge sa loob ng susunod na dalawampu't apat na oras ang mga baybayin sa ilang mga lugar. Kabilang narito ang area ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan kung saan posibleng umabot sa two point one hanggang three meters ang taas ng storm surge. Samantala, nasa isa hanggang dalawang metrong taas ng daluyong naman ang posibleng maranasan sa Batanes, Isabela, Cagayan at Zambales. Payo ng mga otoridad, iwasan munang magpunta sa baybaying dagat sa mga nabanggit na lugar at kanselahin muna ang lahat ng uri ng aktibidad sa karagatan upang makaiwas sa anumang posibleng aksidente.
Nalubog sa malawakang pagbaha ang mga residente mula sa ilang mga bayan sa Central, Northern at Southern Luzon, bunsod ng naranasang mga bagyo at epekto ng habagat sa bansa.
Sa Calapan, Mindoro, higit apat na pung residente ng Sitio Perlas Dipa, Barangay Canubing ang inilikas dahil sa lalim ng baha. Naging pahirapan ang pagre-rescue ng Philippine Coast Guard dahil kinakailangan nilang suungin ang malalim na tubig baha para makuha ang mga natrap na residente. Sa Barangay Gutad, Calapan City, sa kasagsagan ng ulan at malakas na agos ng tubig, labing isang pamilya ang inilikas ng P C G gamit ang rubber boat at dinala sa evacuation center. May inilikas ding isang pamilya na na-stranded sa kanilang tahanan sa Sitio Parang, Barangay Poblacion, Baco, Oriental, Mindoro dahil sa matinding pagbaha dulot ng walang tigil na ulan. Dalawamput limang residente naman ang inilikas ng P C G sa Sitio Tabuk, Barangay Poblacion, Bulalacao sa Oriental Mindoro. Sa post na ito, makikita ang maingat na rescue operation na ginawa ng mga rescuers sa mga senior citizen kasama ang isang P W D. Sa Pangasinan, tatlong pamilya ang tinulungan din ng P C G sa Barangay Angatel, Urbiztondo. Kasama rin ang La Union kung saan ilang kababayan ang kinarga ng mga rescuers habang pasakay ng rubber boat dahil sa hanggang hita na baha sa kanilang lugar. Isang senior citizen din ang nabigyan ng medical assistance ng grupo. Habang sa probinsya naman ng Pampanga, kahit gabi na, tuloy ang P C G sa paglusong sa baha gamit ang rubber boat. Samantala, bukod sa rescue operations, tuloy-tuloy din ang libreng sakay na ginagawa ng P C G katuwang ang Department of Transportation at Philippine Ports Authority para maghatid ng mga pasaherong apektado ng pagbaha. Ang libreng sakay ay available mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi.
Bernard, aabot sa mahigit dalawampu't walong libong na pamilya o katumbas ng isandaan at apatnapung individual o isandaan at apatnapung libong individual ang apektado sa mga bayan ng Tabaco, Jovellar, Libon, Oas at Polangui. Kasunod naman ang probinsya ng Camarines Sur sa may pinakamaraming naapektuhang pamilya kung saan aabot sa dalawampu't limang libong pamilya. Sumunod ang Camarines Norte, Catanduanes, Sorsogon at Masbate. Sa pinakabagong ulat ng Office of Civil Defense five sa lalawigan din ng Albay, naitala ang pinakamaraming displaced families kung saan umabot ito ng isandaan at limampu't lima na pamilya. Dahil dito, nag-umpisa ng mamahagi ang Department of Social Welfare and Development o D S W D Bicol ng mga family food packs sa mga apektadong pamilya simula kahapon.
Kumpiyansa pa rin ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na maibabalik sa Pilipinas si F P R R D mula sa International Criminal Court o I C C Detention Facility. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ng dating Pangulo, on a scale of one to ten, lagpas pa rito ang kanyang tiwala na maiuuwi si dating Pangulong Duterte sa bansa. Handa rin aniya siyang kumbinsihin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kaugnay nito kung mabibigyan siya ng pagkakataon.
I would say one hundred If <laughs> President Marcos would invite me to Manila, I'd sit down with him and I'd explain to him that nothing will happen if he allows my client to go back to Davao.
Binigyang diin din ni Attorney Kaufman ang edad ni dating Pangulong Duterte na kasalukuyang eighty years old na.
He's an old man. Let him live out his life in peace, quietly, and don't interfere with him.
Samantala, ayon pa sa lead counsel, nasa mga hukom ng I C C ang desisyon kung mapapayagan ang house arrest sa The Hague ni F P R R D, gaya ng panawagan ng ilang senador sa Pilipinas.
I think such an initiative on behalf of the senators is to be welcomed because it basically expresses the will of the people. However, the judges rule on evidence and rule on risk factors. So um, whatever these senators say, and I welcome it, I really do welcome it, and I thank them for it. Um, regardless, the judges have a set of rules which they use to decide whether or not an individual should be released or not.
At hindi pa nagbibigay ng komento si P N P Chief Police General Nicolas Torre the third sa mga kondisyon ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Pero kahapon, Ella, sinabi nito na magtutungo pa rin siya sa Rizal Memorial Coliseum kahit na hindi pa raw dumating si Baste. Ito'y dahil marami daw kasi ang nag-sponsor at, at, uh, yan ang gagamitin naman niya para mamigay na rin ng ayuda sa linggo para doon sa mga nasalanta ng bagyo. Kaya naman, rain or shine, Ella, tuloy ang pag-iensayo ni General Torre para sa kanyang charity boxing match kay uh, Baste, uh, laban kay Baste Duterte. Sa video nga na ibinahagi ni P N P spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, makikita si General Torre na tumatakbo sa P N P Oval na basang-basa ng ulan dahil nga malakas ang buhos kaninang umaga. Ayon kay General Fajardo, six twenty ng umaga nang tumakbo si uh, General Torre at naka ten rounds daw ito dyan sa P N P Oval bilang parte nga ng kanyang training laba, para sa laban niya sa linggo.
Sa ating latest satellite imagery, makikita po natin na yung tinatayang sentro ni Emong ay patuloy ngang binabaybay itong ilang bahagi ng Northern Luzon. Kanina alas diyes ng umaga, ang typhoon na si Emong ay, uh, or severe tropical storm na si Emong ay tinatayang nasa may bandang vicinity ng Calanasan, Apayao. Taglay nito ang lakas ng hangin na umabot hanggang ninety-five kilometers per hour malapit sa gitna nito at ang pagbugso naman ay abot hanggang one hundred sixty kilometers per hour. Samantala dito naman sa kanlurang bahagi nga ng gitna at ng katimugang Luzon, maging dito sa may bandang uh, western section ng Visayas, umiiral pa rin po yung pinag-ibayong habagat or southwest monsoon. At dito naman sa labas nga ng ating air responsibility, yung dating uh, bagyong Dante ay uh, napakalayo na po sa kalupaan ng ating bansa. Subalit patuloy din itong nagpapaibay ng habagat kasama nga nitong uh, bagyong si Emong at isa namang uh, tropical storm na may International name na Krosa ay minomonitor din natin dito sa may bandang Karagatang Pasipiko.